Uwi na tayo. Ito yung tofu ng Dali. Pag binuksan ko, makikita nyo ang ganda. Fluffy siya, fluffy. Tapos yung kangkong, 10 piso isang tali. Nandun sa video kanina, di ba, nakita nyo naman. Ang mahal, di ba? Tatlo binili ko para sulit. Piprituhin ko yung tofu. Tapos si Mrs. na ang magluluto overall. Para siya magtitimpla. Para mas masarap, di ba? Now, ito tayo sa paghiwa sa ating tokwa. So gustuhan namin to sa Dali kasi parang ano yan, nakasealed kasi siya, di ba, malinis. Kasi yung sa palengke, walang juba. Nilalangaw na, iniipis pa. Kaya dito tayo. Tsaka yun, no, fluffy, ano. Diba? Buo, solid. Hiwain natin ngayon ito ng cubes. Depende na sa atin kung sa inyo kung gaano kalaki gusto nyo. Yan, pwedeng ganyan. Kaya lang makapal kasi yan, pwedeng hatiin pa yan. Tapos, yun ang cubes type lang.
Really? Are baby?
Yan. Yan yan. Ready for prito na yan. Doon na tayo sa next prito. Same procedure lang doon sa isa. Pagkatapos natin mahiwa ng ganyan, no? Cubes type lang. Yan. Tama yan. Sakto yan. Itong ating biniling tofu sa Dali. Nga pala, 32 pesos yung isang cube kanina. Sa palengke kasi 25 ata yun. So dito, good na, fluffy pa. Para sa amin, mas okay to. Tapos yan, nag-iinit na tayo ng ating kawali para sa atin namang pagpiprito. Next step yan. Yan. Mantika. Mas maraming mantika, mas maganda. Kung kaya pa nga magpa, tawag dito, yung deep fry kung tawagin nila, mas maganda. Wala nang balik-baliktad pa, instant luto na. Diba? Antayin na natin uminit yan. Ngayon, lagyan na tayo ng ating oh, soya. Lagyan lang yung mga spot ng ganyan. Huwag lang mag-overcrowd. Overcrowded. Baka may stampede.
Tapos, pag medyo golden brown yung ilalim, baliktad na. Lulutuin pa naman yan mamaya. Habang inaantay natin yung pagluto ng ating mga tokwa, ayan na, hinimay na ni Madam ang ating kangkong. Ayan. Yan naman ang partner niya, kangkong tsaka si tokwa. Kapag ganito na, ayan o, diba? Dilaw-dilaw na, golden brown na, pwede mo nang tiyagain baliktarin yan. Kaya advantage kapag marami sana mantika, yung naka-deep fry, hindi mo na kailangan siya ganyan yun. Automatic buo maluluto sa kanya. Diba? Medyo matagal lang talaga magprito nito. Lalo pag hindi malakas ang apoy mo para maganda pagkakaluto. So same procedure lang yan lahat hanggang maluto lahat ng tokwa natin. Ganyan ang gagawin natin, tsatsagain natin yan. Mga 30 minutes lahat-lahat yan. Yun lang. May wait nyo na lang paano natin pagsasamahin yung dalawa. Si kangkong tapos ang ating tokwa. Yan na. Luto na lahat ng ating tofu. Yan ang kinalabasan sa dalawang tofu na yan. So, ang tagal lang. Sakto 30 minutes ang ating pagpiprito. Next step na tayo. Pagsasamahin na natin ang tofu at kangkong. Yan. Lagyan natin ating sibuyas. Sunod natin ang bawang. After ng mekos-mekos natin ang sibuyas at bawang, ito na ang ating tofu. Next, maglalagay tayo ng toyo. Tansyahin lang. Huwag masyadong madami, baka umalat naman. Next na ang kangkong natin. Lagay tayo konting tubig para magpakulo tayo sa ating gulay. Tapos, lalagay tayo ng pamintang durog. Konti lang. Tansyahin nyo lang. Yan naman ay dagdag lasa lang. Tapos, ang magpapasarap, ang ating oyster sauce. Tansyahin lang din kasi baka sumobra naman. Then, lalagyan natin ng konting asukal. Yan, dagdag pampasarap natin. Para tumamis. Diba? 3 teaspoon lang ha. Teaspoon lang yan, hindi yan kutsara. Yan ay dagdag lasa at pampasarap natin sa ating luto. Tapos, mekos-mekosin na natin para maghalo-halo na yung mga lasa, yung oyster, toyo, tapos yung ating sugar. After nun, ayan na siya. 40 kim na. Diba? Finished product na yan. Yan ang ating ulam ngayon. Mamaya, tikman na natin yan.